Hello guys, uh, welcome back to my YouTube channel, Junlhoy Talian. Thank you so much guys for watching my YouTube channel. Uh, narito tayo guys, at uh, mamasyal ma tayo dito guys sa lugar na ito guys. Ngayon umaga guys, uh, kailangan natin guys na mamasyal din sa bawat uh, lugar dito sa aking pinapasyalan ngayon. At uh, konting support naman guys, uh, so subscribe my YouTube channel, Junlhoy Talian. At nasa inyo guys na sa inyong mga kamay guys na pindutin ang subscribe, like. Maraming salamat guys sa inyong pag-subscribe at pag-like sa aking YouTube channel, Junlhoy Talian. Thank you so much guys for watching. And guys, uh, mamasyal na tayo guys sa lugar na ito na napakaganda at friendly environment at sariwang hangin dito guys sa lugar na ito. Thank you so much guys for watching. At dito guys, uh, mamasyal man ako dito guys. Gagala-gala man ako dito sa lugar na ito dahil uh, napakasariwa ang hangin dito guys at malamig dito sa lugar na ito. Maraming salamat guys sa sumusupport at sumusubaybay sa aking YouTube channel, Junlhoy Talian, na walang sawang sumusuporta. Maraming salamat po na nandyan pa rin kayo at nanonood sa aking YouTube channel. Uh, konting support naman guys, uh, pa-subscribe and like ang aking uh, YouTube channel na nasa inyo mga kamay guys ang pag-like at subscribe. Konting support lang po sa aking YouTube at maraming salamat po sa inyong lahat na nanonood at sumusubaybay at sumusuporta sa aking YouTube channel, Junlhoy Talian. And guys, nandito at mamasyal man ako dito guys dahil napakasariwang hangin dito guys sa lugar na ito. Kailangan din natin guys kuhanan at mamasyal uh, yung lugar dito sa aking pinapasyalan ngayon. Thank you guys for watching.